Hello, hello, cravings! Nakatikim ka na rin ba ng ganitong klaseng soup? Kung hindi pa, nako, subukan mo na nang matikman mo ang heaven sa sarap. Malinis na malinis na ang ating bituka bago natin ito pakukuluin. Lalagyan ko lamang ito ng luya at saka asin at pakukuluin ko for 10 minutes. After ng 10 minutes, itatapon natin yung pinagpakuluan. Palalamigin muna natin yung ating mga bituka at maghihiwa muna tayo dito ng mga kailangan nating gulay. Meron tayong luya, bawang at saka sibuyas. Ilalagay ko na lang to sa food chopper para mas mabilis at pino ang pagkakachop. Maghihiwa na rin ako dito ng dahon ng sibuyas at saka ng repolyo. Pwede po dito ang pechay bagyo. Kung wala naman po nun ay pwede na po yung bilog na repolyo. Ito po ay ilalagay natin para sa ating toppings. Dahil malamig na yung ating mga bituka, hiwain na natin to sa gusto nating hiwa. Yung akin ay maninipis, pero kung gusto nyo makapal, why not? Go tayo sa makakapal. Start na tayong maggisa. Yan na po yung ating sibuyas, bawang at luya. Pinagsama-sama na natin. Pag nangamoy na, isunod natin yung mga hiniwa nating mga bituka. Lalagyan ko na ito ng patis at ng paminta. Haluin lamang natin at gagamit din ako dito ng pinapaitan mix. Kalahati lamang yung gagamitin ko. Ito po ay optional lamang kung mas gusto nyo ng mas masarap ang ating tumbong soup. Maglagay lang tayo dito ng enough water. Pwede po dito mas madami pang tubig kung gusto nyo dahil habang kumukulo naman to ay kumukonti ang ating tubig. Lagyan na rin natin ng dahon ng sibuyas at pakuluin natin to hanggang sa lumambot ang ating mga bituka. Habang pinapalambot natin yan, ay magluto tayo ng sinangag or garlic fried rice. Lagay lang tayo dito ng konting asin. Kung gusto nyo naman ay toyo, ay pwede din natin itong lagyan ng toyo. Nakalipas ang ating 30 minutes, i-check natin ang ating nilulutong tumbong soup. Maglalagay ako dito ng sinigang mix naman pang paasim. Ito ay optional lamang din kung gusto nyo ng maasim na soup. Tapos maglalagay tayo ng pork cube, half lamang yung ginamit ko. Pakuluin pa natin to for another 15 minutes hanggang sa makuha nyo yung lambot na gusto nyo. At ready to serve na ang ating napakasarap na tumbong soup. Ang mga sangkap po nito ilalagay natin sa last part ng video. Tapos lalagyan pa natin to ng maraming toppings katulad ng dahon ng sibuyas, ng repolyo, tapos fried garlic, chili garlic, tapos pigaan mo pa ng kalamansi.
Ay nako, panalong panalo. Sana po ay masubukan nyo, cravings, ang ating napakasarap na dish for today's video. Salamat!